So yun guys, good morning, good morning guys. Dito na naman tayo guys sa bukid. Mag ano tayo guys. Dadamo tayo ng mga tarong. So yung mga kasama ko nandun sa likod. So kanina pa sana ako nag-vlog guys, no? Ang layo na ng nilakad namin. Ngayon ko lang naalala na wala na pala akong maipopost kay Lolo na naman. Ayun sige guys, no? Taginting na naman yung init. So wala na siyang ulan. Puro init. Diyan na sila guys, oh. Mga kasama ko. So guys, ito. Yan, mga kamuting kahoy. So malayo-layo pa yung lalakarin natin guys. Malayo-layo pa konti. So napakahirap lang mag ano guys kami pag ano. Laki ng kamote guys, oh. Hindi na ng traktor. Sayang. <clears throat> Bubulok lang yun. <coughs> So, kita nyo guys, super na pawis. Nagadayo. Layo na namin dito guys, layo na. Saan pa ba tayo banda? Doon pa sa may ana, nag-uusok? Ang ganda Martinez guys, so talking bird, yung katulad sa inalagaan ko. Yan, ang dami nila doon sa baba. Sa may ano. Sa may baba, nandun sila. Ang dami nila doon. Nagkukumpulan sila. Guys, asiding na tayo barrio Jikban. Ay, ayan na lang oh. Makipangan na lang tayo, Jai. Makipangan. Jai, sa babalay-balay. Nagdawat tayo. Saan yung ano nila dito, kalapaw? Hatol? Saan yung kalapaw nila dito? Diyan pa sa baba?
Ibaba ng nara.
Itong nara na to? Saan yung kamuti doon oh, nadaanan ng traktor? Lalaki pa.
Dito tayo
Dito?
Oo. Tapos diyan sa kakahuyan tayo dadaan.
Hindi mo. Ajay? Ito, baba na lang nga to.
Baba lang daw ko nito, Onara.
Baba na lang ito, kakakuyan.
So grabe guys, ang ganda dito guys, no? So ibang way na naman to guys ng bundok.
Tayo ang
Saan dito? Dito?
Oo, dyan.
Ay, may kamote oh. Nagada.
Diyan, makikita mo na dyan.
Ay, ayan.
Kamatay.
Dapat dito ay agruot.
Uy, ah. Dito, dito. Pati ah.
Ay, naku. Nakakapagod. Dito pa tayo dumaan tol. Doon pwede naman pala sa baba. Ang daming gamusa. Ate. May uong. May uong ka pa sa bag mo, guys.
Ha?
May uong ka pa sa bag mo.
Kaya nga, ano? Sabong nga sabi ko.
Ha?
Wala yun eh.
Nagado sabong alukon, oh.
Ito, oh, dati na baba, oh. Ang ka dun eh.
Ay, nagado. Gado bunga guys ko. Yung alukon, nagado. Yan, kung sinong marunong kumain yan guys, nasarap yan. Kasi once a year lang nag-ano yan guys, namumunga. Nagbubulaklak yan yung puno na yan. Ayun.
Hindi, nag-ano.
Ay, oh, kumukuha na siya guys, oh.
Yan, mauna na kayo doon. Alakla na doon.
Kumukuha na siya.
Tagpawak bangus.
Ayan. Wow, bangus! Ito guys, oh, ito yun, oh. Ayan tinatawag na alukon. Ito yun, oh. Ayan, alukon.
Nagpirma pang makatawon. Purwa damot di adayo ya. Ganun. Nagpirma pang makatawon. Haan, anday po.
May radyo pa sila.
Ay, na. Adi na pirma
Nagruot tatay pinangaan tayo.
mama. Kalinis ng bagaman kung
Nagkaduk talong. Tarong, tarong. Ito na guys, nandito na kami sa pupuntahan namin. May mga bunga na siya ng tarong. Ayan. Ay! Ang laki ng talong guys. Laki. Na, dito kami guys pupunta. Dito kami pupunta. Dahil may talong.
Ah, ito pay. Nagano pa ano to eh. <laughs> Tawag doon. Ito oh. Nandito na kami, guys. Ang ganda na kami dito, guys, no?
Political party, nasa 3 piso kada registered voters lang ang maaaring magastos sa pangangampanya.
Ayan, guys. Ito na yung bahay. Ay, kalapaw nila, guys. Nandito na.
Kada registered voter.
Ito na kami sa may-ari ng kalapaw.
Bombo Isa Cotonera nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the
Oh. Yan, sa pangabang tayo, guys.